What's up mga idol? Another adventure na naman nga pala natin ngayong gabi. Magna-night dive nga pala tayo mga idol kahit na gabi na mga idol. At syempre pagkatapos niyan mga idol ay magluluto na naman tayo ng pang-ulam at syempre magpo-food trip na naman tayo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Samahan nyo na naman ako mga idol sa panibago na namang adventure natin ngayong gabi. Nagsimula na nga tayong sumisid mga idol. At yan, nakakita na agad tayo ng una ating papanain. Isang samaral ilog mga idol kung tawagin sa atin dito sa Mindoro. At kitang naman kung tawagin naman yan sa mga Bisaya mga idol. Pangalawang isda natin mga idol, isang 51. 51 naman yan mga idol kung tawagin sa amin dito sa Mindoro. Pagkatapos niyan mga idol, isang na namang samaral ilog ang ating nakita at syempre agad naman natin itong pinana. Napakarami din nga palang sumbilang ang nakita ko nung pagsisid ko mga idol. Pagkatapos niyan mga idol, isa namang budyong ang aking pinana. Tinulungan ko nga din pala sila papa na magbatak ng lambat mga idol kasi wala namang ibang sisisid. At napakalaking shell nga pala ng pumulupot sa ating lambat mga idol. Yang ganyang mga shell ang paborito nating ihawin mga idol kapag tayo nagpo-food trip. Sana marami pa tayong mahuling ganyan mga idol. Napakalaki talaga ng laman ng mga ganyang shell mga idol. At pagsisid natin mga idol, napakagandang isda naman yung ating nakita mga idol. Ganyan talagang isda kapag gabi mga idol, napakadali nilang hulihin at talagang napakaamo nila. Kaya naman napakasarap talagang mag-spear fishing kapag gabi mga idol. Paglapit ko nga pala kay Kuya Ed mga idol at yan agad ang aking nakita. Magkatabi lang kami ni Kuya Ed mga idol pero syempre sa kanya siguro talaga magpapahuli itong napakalaking lobster na to mga idol. Sa tingin ko ay aabot siguro ng hanggang 2 kilo itong napakalaking lobster na napana ni Kuya Ed mga idol. Napakasarap talaga ng lobster na to mga idol, lalong lalo na fresh at bagong huli lang mga idol. Thank you so much Lord sa another blessings na naman natatanggap namin ngayong gabing ito. Basta masipag lang tayo sa dagat dito sa amin sa Mindoro mga idol ay talaga namang hindi tayo mawawala ng pang-ulam. Pagkatapos nga pala niyan mga idol ay umuwi na tayo mga idol kasi talagang malamig na rin yung tubig.
Huli natin. Huli natin mga idol oh.
At talaga namang good size na rin yung mga nahuli nating mga samaral ilog mga idol.
Itong kitong o samaral.
Napakasarap talagang sinabawan yun mga idol. Kaya naman mamaya pag uwi natin ay natatakam na talaga ako mga idol at gustong gusto ko nang kumain.
May pusit din tayo. Kaya maliit na dalagang bukid. Huli natin mga idol oh. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol.
At pagkatapos nga pala nating magbanlaw mga idol ay agad naman tayo nagpakulo ng tubig at syempre nalagyan naman natin ng masarap na sahog. Para naman masarap ang higop natin ng sabaw mga idol kasi naman galing pa tayo sa laot at talagang napagod rin tayong sumisid mga idol. Binuksan nga pala ni Insan Kent mga idol yung kasirola kaso nga lang nalaglag yung takip. Pagkatapos nga palang malaglag ng takip mga idol ay isa-isa nang nilagay ni Insan Kent yung mga isda.
Dahil talaga namang kulong-kulo na yung sabaw natin mga idol at talaga namang natatakam na rin kahit si Insan Ken. Kaya naman minadali niya na yung paglalagay ng isda sa ating kaserola mga idol. Kahit yung iba pa nating mga kasama dyan mga idol ay talaga naman siguradong natatakam na at gusto nang humigop ng masarap na sabaw mga idol. Kaya naman Insan Kent, bilisan mo na yung paglalagay ng isda kasi naman kahit yung kaserola ay talaga namang naiinip na kasi napakatagal mo maglagay ng isda. Pagkatapos nga pala niyan mga idol ay nilagay ko na rin yung ating binayong paminta para naman siguradong mabango at medyo maanghang yung ating sabaw.
Yan, kuha tayo ng talbos ng kamote mga idol. Dito lang sa gilid ng bahay natin. Ayun, oh, fresh na fresh na talbos ng kamote mga idol. Dahon mga idol, may sili rin tayo.
Kaya man kayo rito, oh yan, yan na.
Siyempre. Siyempre mga idol.
Good. Yung kay ate naman kayo ran, adi, nagbaga ako kay ako ito soro.
Wow, yun talaga.
Soro, meron akong uli. Oh. Ako, hiram ng hiram sa akin naman sa ate Merlin.
Alright, susunod natin yung
Dahon.
Makahawid ako wala, kung iya mo ito, maabot ako, ako ni.
dahon ng talbos ng kamote.
Ang banda huli, bulod ako nung talim, bayan.
At yan, sa wakas naluto na rin ang ating sabaw mga idol, kaya naman agad naman tayong kumuha ng mangkok at sandok para namang sandukin yung ating bagong lutong sabaw ng isda mga idol. Talaga naman nagmamantika yung sabaw ng ating isda mga idol kasi naman napakataba talaga yung mga bago nating huling isda mga idol. Napakasarap talagang kumain mga idol kapag ganito kasarap ang ulam natin. Kaya naman nakakamiss talaga mga idol na umuwi dito sa probinsya natin sa Mindoro. Kaya naman pag nakakauwi tayo mga idol ay agad tayong pumupunta sa dagat upang makahuli at makatikim naman ng mga ganitong klase ng ulam mga idol. Dahil hindi tayo makakatikim ng ganito ka-fresh na isda mga idol kapag tayo ay nasa Maynila. Kaya naman samantalahin natin ang pagkakataon mga idol habang nagbabakasyon pa tayo dito sa probinsya. Shout out nga pala mga idol sa mga solid supporters natin at syempre sa mga palaging nagsishare at nanonood ng ating mga video. Talaga namang natatakam na ako mga idol habang nagsasandok ako nitong bagong luto nating sinabawang isda.
Kuha tayong sili mga idol. Ayan. Oh. Ayan, wala talaga tayong problema kapag tayo nandito sa probinsya. Ayan. Marami tayong mga ano dito, mga tanim. Ayan, oh. Lalagyan natin sa sinabawan natin na danggit mga idol. Na kitong. Ayan. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Tara na. Sili.
Siling ano, siling labuyo.
Ayan, sili oh.
Yan talaga. Yan, kasama natin si Uncle Ambit. Ayan. Insan Kent. Yan, si Kuya Tale. Ayan. Yan si Papa.
Nagtago na.
Piprito na rin tayo mga idol nung huli natin sa lambat. Ayan oh.
Sige, hawakin mo na. Mas masus mo na ako.
Yan yung huli natin sa pana kanina na pusit. Sinama natin kasi mas masarap yung pagprito.
Pare, iyon na ito ha.
Talaga mga idol. Yan, thank you so much sa inyo lahat mga idol sa patuloy na pag-support sa channel natin. Yan, thank you, thank you.